Suwasday, ako si Jheravelle Monique Velchez mula sa Section Einstein at ngayon tatalakayin ko ang kabihasnan o Imperyong Khmer. Ang Khmer Empire na pinangalanan mula sa pangkat etnikong pinuno nito ay ang dating pinakamakapangyarihang lupain sa rehiyon. Ito ay isang estado ng Timog Silangang Asya na itinatag sa Angkor Wat, na kasalukuyang kinikilalang Cambodia na tumagal mula noong A D walong daang dalawa hanggang isang libo apat na raang tatlumpu't isa. Pinamunuan ng Imperyong Khmer o Khmer Empire ang mga bansang sa kasalukuyan ay Cambodia, Laos, Thailand at Vietnam. Kinikilala rin ang Imperyo ng Khmer sa kanilang kasanayan sa pagbubuo at pagtatayo ng mga malalaking templo para sa Diyos ng Hindu na sina Shiva at Vishnu, na isa sa pinakamalaking estruktura pang-relihiyon, sapagkat sila ay may kultura at relihiyon na Buddhism at Hinduism na hango sa impluwensya ng India. Gumuho ang imperyong ito noong ikalabing lima na siglo nang masakop ng mga taong Thai, na kilala bilang kalapit na mamamayan ng Imperyong Khmer o kung sa tinatawag rin ay Angkor Empire. Sa panahon ng siglong ito ay nakadanas ang mga taong Khmer ng iba't ibang dayuhang mananakop, civil war at malawakang depopulasyon. Ngayon, dumako naman tayo sa mga naging pinuno ng Imperyong Khmer. Noong pitong daan at siyam na po, si Jayavarman the Second ay isang prinsipe ng Cambodia, ay naging makapangyarihan sa silangang Cambodia. Sa paglipas ng sampung taon, lumawak ang kapangyarihan niya pahilaga. Nagawa niyang pag-isahin ang maliliit na kaharian upang bumuo ng isang malaking estado. Noong walong daang dalawa, kinilala si Jayavarman na Diyos Hari o universal na pinuno sa ilalim ng mga ritual na Hindu. Ito ang pagsisimula ng Imperyong Khmer. Nagtatag siya ng isang serye ng kabisera. Sa loob ng anim na raan na taon, ang Angkor ay nagsilbing kabisera ng Imperyong Khmer. Sa pagtatapos ng ikalabing isang siglo, isang bagong dinastiya ang nagsimulang mamuno sa Angkor Wat, ang pinakamakapangyarihang monarko na si Suryavarman the Second. Namuno mula isang libo isang daan labing tatlo hanggang isang libo't isang daan limampu. Siya ay malakas sa kampanyang militar. Ipinalawak niya ang imperyo upang isama ang karamihan sa ngayon ay Thailand. Kilala siya sa reformang panrelihiyon at tagapagtayo ng templo. Ipinatayo niya ang pinakamalaking relihiyosong istruktura sa mundo. Ito ang Angkor Wat. Ang pumalit kay Suryavarman the Second ay si Yasovarman the Second, na naghari mula isang libo't isang daan at anim na po hanggang isang libo't isang daan at anim na pu't anim. Noong isang libo't isang daan at anim na pu't anim, habang sa Thailand ay upang pamunuan ang kampanyang militar. Sa kanyang pagbabalik sa Angkor ay nagsagawa ng kudeta ang kanyang opisyal. Di nagtagal, bumalik ang isang prinsipe ng Cambodia upang hanapin ang kanyang trono na si Jayavarman the Second.
Ngunit inagaw ng iba ang kanyang trono kung kaya't nag-antay siya ng sampung taon hanggang humina ang pinuno na nang-agaw ng kanyang trono. Sinugod ng Cham ang pinuno at sinakop ang Angkor. Gumawa ng sariling hukbo si Jayavarman the seventh at inatake ang Angkor at tinalo ang mga puwersa ng Cham. Nang matalo ang mga puwersa ng Cham, nagsumikap siyang dalhin ang Cambodia sa ilalim ng kanyang kontrol. Pinalawak niya ang Imperyong Khmer at teritoryo nito. Nagtayo ng iba't ibang templo, isang daang rest house at isang daang hospital. Para naman sa pagbagsak ng Imperyong Khmer, pinaniniwalaan din ng mga eksperto na ang mga sumusunod ang mga naging dahilan ng pagbagsak ng Imperyong Khmer. Una, ang pagsugod sa paglabas sa panlabas na puwersa laban sa kaharian. Sa kanluran, ang kaharian ng Thai ng Sukhothai at Ayutthaya. Sa hilaga, ang Lan Xang o modernong Laos. Pangalawa, ang mga pagbabago sa kapaligiran ay sinasang-alang-alang din bilang isang kadahilan sa paghina ng imperyo. Ikatatlo, ang mga panloob na panggigipit ay nagdulot din ng kawalang tatag. Ito na ang pagtatapos ng aking ulat para sa Imperyong Khmer. At muli, ako si Jheravelle Monique Velchez. Salamat sa pakikinig.